Bye! Welcome back dito sa Sing Galing
Puk!
Puksaan!
Ba, pati ba naman dito?
<laughs> Dapat dito kasi wala tayong sound card.
Oh my Ang hirap naman, oo.
Oo, dito.
Pero ayan na nga, no, mga kawit bahay. Kasama naman natin ngayon ang G A T! Ayan, welcome, welcome sa Sing Galing Puksaan. Mag-hello naman kayo sa ating mga kawit bahay sa Digiverse.
Hello po sa inyong lahat. I'm Gat Charles.
I'm Gat Ethan.
I'm Gat Derek.
I'm Gat Hans.
I'm Gat Michael at kami ang G A T!
And I'm Gat Zendee.
Gat Zendee.
<laughs> Nakiki ano, no? The, itong pangalan mo, you. Got you.
I got you.
Hey!
Gat Nico.
Diba? Pero gusto ko lang itanong, bakit G A T ang name ng grupo ninyo?
Actually, oo.
Ano po, it's a double meaning po siya. Uh, so first, it's G A T, right? So it comes from our history. It's called Gatdula. It's a way of addressing higher-ups, yung mga sir. So halimbawa, si, uh, sino?
Oh. Jose Rizal.
Si Gat San Jose Rizal, ganon.
Oo.
Tapos, um, it's an acronym. It stands for Gawang Atin To. Kasi we are proudly Filipino and everything that we make is, is a way for us to show our culture, show our different Filipino backgrounds.
Wow.
Nice.
Oh, ayun, at least ngayon, alam na natin.
Gawang atin to.
Yeah.
Mm-mm, tama. Tapos ang galing nung ano, yung isang meaning, yung Gato Jose Rizal, di ba?
Oo.
Ang galing nun.
Ang galing nun.
Pero hindi halatang mga ano kayo, like mga bago kayo sa industriya natin, no?
Mga root, yeah. Mm.
Thank you po.
Ang gagaling nyo. Napanood ko kanina habang nagpe-perform tayo sa opening. Kam- Oo, pero gusto ko malaman kung kamusta naman yung P-pop journey ninyo at ano yung mailulook forward namin ng mga kaawit bahay sa inyo.
Giling na giling, di ba? <laughs>
Um, sa amin pong lahat, uh, we share the same experience. Sobrang saya po nang na, uh, na-achieve namin ngayon, ang ginagawa po namin yun. Passion lang namin to eh. Um, with our pre-debut track, Daling Dale, masaya po kami sa uh, nare-receive po namin na uh, good uh, critics, I mean good uh, reviews po sa song namin, and a rendition. Of course, uh, this is originally sung by M M J. Nakasama natin kanina.
Nakasama nyo pa.
Yes,
It's our
Wow.
grabe.
first time nakasama namin.
Oo.
And ayun, sobrang saya nila, para lang silang kagrupo namin. <laughs> Di ba?
Oo, ang cute nga ninyo, yung nag-combine na kayo, na
Super. Bagets pa din, bagets.
Opo.
magkasama na kayong lahat.
Tsaka yung dalawang daling-daling sayaw, sinayaw nila sa isang stage.
Yes.
Oo, ang
Oo.
Grabe, di ba?
galing.
Ang galing.
Oo. Pero ayan no, nag-enjoy kami sa opening na yon at thank you so much sa pagdalo nyo dito sa Sing Galing at pagsama sa amin na magdaling daling. Ay! Eh!
Daling dale!
Daling, dale.
Ayan!
Daling, dale.
Dale!
Grabe, daling, dale.
Eh! Ayan, at dahil nandito na kayo, wala kayong takas dahil isasabak naman namin kayo sa isang
Oh.
La.
malupit na katanungan dito sa...
Zending question, question, question.
Question.
Diba? Iba talaga pag si Niko.
Wow.
Ready na ba kayo, G A T?
Yeah!
Yes!
Ayan, kung ready na kayo, simulan na natin ang Zending question. Ano ang mas malakas na superpower? Ang maintindihan lahat ng lengguwahe o makausap ang mga hayop? Isa-isa.
Hmm. Feeling, I feel like if you could understand every language, kasi you can hear all the chismisan around you, diba?
Tama.
Grabe.
Tama.
Ay, wait, I mean, but also, ano ba, you, you go to a new country or you're traveling, diba?
Minsan talaga.
Hindi ka, hindi ka na mahirapan mag, ano, maghanap ng C R, ganon, o diba?
Efficient na siya.
Super efficient. Tas parang you can make new friends that way.
Okay.
Oh.
Ako naman makausap ang mga hayop.
Actually, same.
Hindi.
Hin- hindi na Google Translate ang lengguwahe ng mga hayop.
Hindi, like, <laughs> syempre yung mga, parang naku-curious ako minsan kung anong iniisip ng dog ko, ganon.
Nasa is...
Kung anong sin- sinasabi niya.
Ba mamaya, no, binabackstab na tayo ng mga aso natin, di ba?
Oh. <laughs> Tsaka yung mga birds, kung anong talagang thoughts nila about the world and stuff like that, yeah.
Oo.
Same tayo. Kasi para, parang saya nun. Wala lang, kausap ko yung aso ko.
Oo. Di, kausap mo yung... Hindi.
Yo! Ano kaya sinasabi ni Olaf?
Pre, kamusta ka dyan?
Ano kaya sinasabi si Olaf sa'yo?
Hindi mo pa ako pinapakain!
Nagugutom na ako!
<laughs> Ini-imagine ko din, no, yung kinakausap mo yung ano mo, nagkakaintindihan kayo ng goldfish. Di ba? Parang amazing lang. How about you, Hans?
Um, ako po, gusto ko rin po makausap yung mga hayop eh, kasi I love animals.
Yes.
Yes. Yeah. Ano ako, mahilig po ako sa aso din.
Yeah. Yes.
Tapos meron din po akong aso, gusto ko po siyang makausap eh. Parang, oy pre, tara kain tayo.
Ano, ano yan?
<laughs> Ganun.
<laughs> Hindi. Ayain mo siya mag, ano, mag-open forum. <laughs>
Grow a garden.
Ma- O A.
Grow a garden.
Lahat na lang ha, grow a garden. <laughs> How about you?
Ah, same. Gusto din po makausap yung mga hayop.
Hala, mag-isa ka lang, Mike.
Okay lang.
Okay lang, at least Mister Friendship ka naman sa buong mundo.
Hindi, magkakasama naman sila.
Marami kang friends.
True.
Oo. Kami, feeling ko mga introvert kayo halos, no? Kasi gusto niyo hayop-hayop lang kaibigan niya. <laughs> Para sa akin ba ito, Niko? Ikaw magtanong, para sa akin eh.
Ate Zendee kanina, hindi lang ano, hindi lang G A T yung pangmalakasan, ikaw din. Binigyan mo kami ng pangma-, ma-, pangmalakasang rap.
Real! Grabe, oh!
Ayan, kamusta naman yung rapping session mo kanina, Ate Zendee?
Muntik na ako, feeling ko ako si Mami Oni. <laughs>
<laughs> Sige nga, sample, sample.
Sample!
Sample.
Paano ulit yan?
Itaas ang kamay, mga dong at mga day, Luzon, Visayas, Mindanao, lahat nakaawit bahay, Randy K and Donita, kanilang ibibigay sa Videoke Champa Ground, humiyaw sabay-sabay.
Ay! Ay!
Now, Zending represent, Darling, Darling!
Hey!
Grabe!
Grabe!
Thank you so much!
Sa mga hindi nakakaalam, si Ate Zendee yung gumawa ng rap part mo.
Hindi, actually, tinulungan tayo ni Alpha.
Tama?
Ayan, si Alpha.
Alpha. Alpha. Asan si Alpha?
Mm-mm. Alpha, thank you so much!
Thank you, Alpha!
Muntik na ako mag-chat G P T.
<laughs>
<laughs> Ayan, thank you so much. Ayun. Pero ayun na nga, isa sa ano, sobrang natuwa ako kasi naging part ako ng ano, akala ko nasa Digiverse na lang ako, guys. Alam mo yan, muntik na ako nasa, oo, ganito pala feeling, bro.
Iba yung feeling, no, nandito tayo. Oh, pag magkakasama.
Ganito pala ang feeling mo.
Oh.
Ha! Pero ayun na nga, no, kasi lagi ako nasa, ano, nasa Digiverse, nasa online lang ako. At yan, naging parte ako. Parang gusto ko na lang ulit bumalik sa Digiverse.
<laughs> Ayaw na dito.
<laughs> Grabe yung pressure.
Napagod na eh.
Pero ayan na, maraming maraming salamat sa inyo, G A T.
<laughs> Na trauma.
Baka meron kayong gustong i-promote?
Thank you so much po.
Meron kayong mga gigs?
Ah, syempre po, ma- palapit na po ang aming ah, debut single. Magde-debut na po ang G A T. Finally, ah, August one po yan. It's gonna be streaming in all streaming platforms po.
Yun.
It's our first single
Ayan.
Wow.
po and we're so happy ah, na bago namin ma-release yun, nandito kami sa Sing Galing.
Yes, please!
Yay!
Suportahan ang sariling atin.
Atin.
Support O P M!
Tama.
Ayan, support P-pop. Maraming maraming salamat. G A T!
A! T!
Thank you!